Ang myoma ay maaring tumubo sa loob ng matres sa iba-ibang location. So, kinaklasify natin sila according to their location kasi importante ito later on, makikita nyo sa pag-manage ng myoma. So, ito yung matres. So, imagine natin na ito yung uterine cavity na tinatawag, ano? Kapag ang myoma ay nasa sa loob mismo ng cavity wherein doon din pumupwesto ang baby kapag nabubuntis kayo, ang tawag sa myomang yon ay submucous myoma. Then, meron siyang iba-ibang grade, depende kung paano siya nakaprotrude sa cavity. Kapag naman ang myoma ay nasa muscle layer ng uterus, so wala na dun sa hollow portion, nandito na, ang tawag doon ay intramural myoma. Meron ding mga myoma na nasa surface lang ng matres. So ang tawag naman dito ay subserous myoma. Meron